Nahulog na sa kamot kan otoridad an suspek suboot sa mga insidente nin basag kotse sa Naga City. Aga kan nakaaging Lunes, Hulyo 29, kan madakop an 19 anyos na suspek na binistong si alias Hero kan Barangay Triangulo, Naga City. Sigon sa otoridad, antes an pagkakadakop, sarong nakaparadang kotse sa Sierra Madre Street sa nasambit na barangay an dinali naman kan suspek kun sain nalalay kaini an cellphone asin 5,800 pesos na cash na nasa kotse na pagsadiri kan sarong alias Rick, 38 anyos na sarong negosyante. Tolos man ining naipaabot sa kaaraman kan PNP. Marikas na nabistuhan an suspek, makalihis na mahagop sa CCTV sa lugar an ginibo kaini.
Sa kaso po, ano, wala po siyang kaso, no? Kasi marahil siguro, kung lagi niya na itong ginagawa, ay minor de edad pa siya noon, considering na 19 pa lang siya ngayon po, ano. So, malamang wala din talaga siyang kaso. But sa tingin natin, hindi ito first time na or hindi ito baguhan.
Aminado man daa an suspek na haloy na kaining pigigibo an nasambit na krimen.
So, hindi na po siya nag-aatubiling magkaila dahil nakuha din sa kanyang posesyon pati yung mga naunang insidente ng mga basag kotse po. So, yung lakas ng loob niya ay talagang na-develop na and hindi ito basta-basta na naisip lang na nakakita ng gamit sa loob ng sasakyan ay mambabasag na ng sasakyan. Ang modus niya ay iba sa mga theft incident dito sa Naga City.
Sa presente, nasa kustodiya na kan Police Station 2 si alias Hero asin nahahampang sa kasong theft. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Ann Fabular.